Kasi pag nilalagyan nyo ng bigat yan, mabigat. Shoutout sa inyo guys, lagi nyo tatandaan, inuulit ko sa inyo guys.
Ay, inaano na lang naman.
Pag pumusta kayo sa amin guys, tatandaan nyo guys, dapat yung pera nyo, walang daga. Manalo matalo ha.
Go.
Kasi pag nilalagyan nyo ng bigat yan, mabigat din yung pera na pasok sa atin.
Go, go, go. Game.
Note lang kayo dyan, relax. Inom muna kayo ng soft drinks, magkape muna kayo, kain muna kayo ng mga biskwit, pita.
Pag-usapan natin yung rules para malinaw sa lahat, lalo na yung mga nag-aanuhan dyan sa labas.
Bili muna kayo, pita. Kain-kainin nyo, ngat-ngatin nyo, maging daga muna kayo sa mga pinapanood nyo ngayon dito guys.
Lagi ko pinapaalala sa inyo, yung mga nag-aanuhan dito sa labas, wala kaming pakialam sa inyo ha.
Sa mga pwesto nyo.
Once na magkagulo kayo, na nagkapustahan, halimbawa,
Ayan to mga idol.
Aden.
Oo.
Aden.
Oh. Parehas magagaling to.
Aden. Ang ganda na namang ikot para kay Aden.
Parehas magagaling.
Ngunit binalik. Aden. Aden. Panatawag ng ating referee. Pushing foul.
Ang galing na referee mga idol.
First personal foul para kay Allen.
Ang galing ng mga referee.
One team, one foul.
Kaya Willie Boy, wala yung kiladaga.
Aden. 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 Sablay nga lang. Allen naman nasusubok. Allen, pulo. Sablay nga lang nakuha na ni Aden. Aden naglalabas ng bola. Aden. Yan. 3 point ng labasan. Aden. Aden.
Pahabaan talaga ng hangin yan.
Allen, pull up. Sablay nga lang, nakakuha na ni Allen. Allen naglalabas ng bola. Siya naman nagdidiskarte.
Dito lang to idol, mga idol sa Saturday Club.
Allen.
Sa Tungko lang to, sa Tungko.
Allen. Medyo maku.
Bakbakan, laki ng pusta nito mga idol.
Allen. Oh. Traveling na tawag ng ating referee.
Ayan na guys, nagpaa na si Adin guys.
1-0 tayo, 1-0.
Nagpaa na. Sanay to. Sanay na sa paan to mga idol. Tingnan mo. Eh, mo magpaa, mas maganda mapaa. Sanay to sa paa, no? Ayan na guys.
Back to the ball game tayo. Ade.
Ayan na guys.
Ni!
Ade.
Basahin mo yung comment ni Adoy.
Ayan na guys. Putang ina, galing.
Basahin mo yung comment ni Adoy.
Galing nun. Tibay. Tibay din ng bata.
Foul.
Galing.
Foul.
Ang tulog na siya.
Second personal foul para kay Ade.
Ang laki din ng kalaban niya. Putang ina, oh.
Galing.
Foul na tawag ng ating referee.
Putang ng ganda ng pinapakita ng dalawang bata na to, mga idol.
Wait lang. Wala yung comment. Wala yung comment sa akin. Wait lang.
Ang gagaling ng mga pinapakita.
7 fouls, penalty.
Skills to skill lang yan, oh. Tignan nyo mga idol. Are professional, yo. Grabe.
Knockout tayo.
Tignan nyo guys, tignan nyo guys. Ang daming tao guys, oh. Dito yan, Saturday Club.
Dom, good PM. May suyo ako, Dom.
All 1.
Baka pwede po yung susi ng Xpander Mitsubishi. Magbibigay po ako ng reward. Salamat, Dom. God bless. O baka may nakakita daw dyan ng ano, susi ng Xpander. May reward daw.
Nice!
2-1.
Ganda niya para kay Ade.
2-1 ang score, 2-1 score.
May kisuyo na lang. Foul ang tawag ng ating referee. 5 personal foul, Ade.
Ilang-ilangin mo lang din para mapagod rin.
Ang galing. Ang galing oh.
Yeah! 1,000 pa. Oh.
2,000 mo na.
Dos na.
Uy.
Dos. Dos na.
Kakasabi ko lang sa mic niya na.
Easy points para kay Allen. All to tayo?
Ano sa'yo? Dos lang.
All to tayo.
Mamaya naman ka kasi may live niya eh.
Ade. Ade.
Nag-umpisa na. Nag-umpisa na.
Ade. Dribbling the ball.
Galing ng pustahan nito mga idol.
Ade. Pull up.
Paglima na tayo ron tayo.
Pusta ako?
Sablay nga lang.
Pasok yung pusta ko?
Warning for penalty.
1,000 ako?
Ade.
Tibay na ito mga idol. Hello.
Sablay ang tira ni Ale. Nakuha na ni Ade. Ade naglalabas ng bola. Siya naman nagdidiskarte.
Ayan na, ayan na.
Ale.
Nice! Wow!
Pushing foul para kay Ade. Penalty ref.
Penalty na.
Putang inang galing.
Penalty line para kay Ale.
Okay lang yan.
Nagmalamig. Nice.
Sablay ang bonus free throw.
Bigay katawan din, oh. Bigay katawan.
Muli, makikisuyo po ako.
Patibayan to mga idol.
Baka may nakakita po ng susi ng expander dyan.
Pares matibay yan. Pares matibay to.
Pabalik na lang po dito sa committee.
Grabe mga manlalaro na to. Pares mga matitibay.
Kunin na lang din po yung reward dito.
Oh.
May dalawa kayong trophy.
Bigayan na oh.
Eh, may reward yun guys. Legit. Susi ng expander.
Live ball yan.
Uy. Hindi magsasalita dyan.
Loob lang, sige.
Pasensya na kayo. Huwag kayong mangingialam sa labas.
Nasanay si Rep sa WhatsApp.
Kakasabi ko lang sa mic, oh.
Nakalimutan, nagsimba kasi kanina eh. Napagdasal niya lahat eh. Iniwan niya na lahat doon.
Maging malinis laban nila.
Puta, patibayan to mga idol.
Parehas lang naman yan eh.
Aden, not Maku. Ayan na, nakuha na ni Allen. Allen na may tangan ng bola. Nakuha! Binigay ni Allen. Aden ang pupukol. Sablay nga lang nakuha na ni Allen. Allen secure the ball.
Iba ito.
Allen naglalabas ng bola.
Tangina, basahan.
Allen.
Kailangan kondisyon ng kondisyon talaga.
Allen.
Kondisyon to, naka ano to. Naka-ensayo na may tindi.
Good D para kay Aden.
Naka-jogging ng todo yun, bata. Tigas eh.
Allen.
Naka-jogging ng todo yun.
Allen. Pull up. Sablay nga lang nakuha na ni Aden. Aden naglalabas ng bola.
Paano ano na sa ring yan?
Aden.
Pagalingan na lang mag-shoot sa maliit na ring yan, mga idol.
Aden.
Oo. Pagalingan lang to sa idol sa maliit na ring.
Parang may narinig akong boses ng Maoy, sabi ni Ate Che.
Maliit kasi yung ring.
Loko talaga yung best friend mo to. Na to, te. Aden. Jordan yan para kay Aden.
Nice!
Huh?
Lamang si Aden.
3-2 tayo. 3-2. In favor of Aden.
You know, bigayan oh.
Foul na tawag ng ating referee.
Grabe.
Penalty line para kay Allen.
Okay lang yan din.
Ingal. Bakit mga idol? Patibayan, pagalingan na lang to mga idol sa maliit na ring.
Sablay pa rin ang bonus free throw. Sayang, dalawa yun.
Pagalingan na lang to mag-shoot sa maliit na ring mga idol. Ayan. Pagalingan lang to mag-shoot sa maliit.
Shout out 110.
Medyo maliit yung ring, matigas. Pag tumungtong ang bola sa ring, wala na. Hindi na wala, para umawa pa.
Aden.
Ayan na, nagbibigayan ng mga idol.
Aden.
Pagalingan yan mga idol. You know.
Aden. Pumukol. Diretso mo naman.
Nice!
4-2.
Grabe naman yung kamay mo.
Lamang dalawa si Aden.
Allen naman ang didiskarte. Allen.
Kuya Jordan, no?
Allen.
Jordan, mga idol, oh.
Makunat. Parang nakabaon.
Ayan na.
Makunat.
Bigayan.
Agad ang ikot para kay Allen. Foul na tawag ng ating referee. O, grosso.
Penalty yan.
Yung mga referee.
Love you, ref.
Penalty yan.
Grabe.
Yan ang mga binabayaran. Mga pitong ganyan. Ay, kinakapo si Allen. Time out.
Time out. Nice din!
So, time out na lang.
Ilin, pag kayo nagpe-free throw, huwag ka na lang mag-ayos.